Pulis, mga ka-cubes. Masamang balita. Pinapupunta tayo sa police station. Yun, mga ka-cubes, good news, update tayo. So, huli man daw at magaling. Eh yun, tumawag sa atin yung pulis. May tumawag sa atin ng pulis. No caller ID pa ka. Hindi natin nasagot. Nag-iwan ng voicemail. Yun, tinawagan natin ulit siya. Yun. Na i-turn over daw yung wallet natin. Na i-turn over dun sa kanila. So, pupuntahan ko ngayon. Pupuntahan ko ngayon sa police station. Pero yun, tagal na nun. Ngayon lang na i-turn over. Pero okay lang. Sinuswerte pa rin yung wallet na yun. Swerte yung wallet na yun. Ilang beses lang wala, bumabalik pa rin. So, bale ito, pupuntahan natin siya ngayon. So, although napalitan naman na natin lahat ng mga mahalagang bagay. Pero yung wallet, tsaka may mga nakalagay-lagay din doon. So, tignan natin kung nandun pa rin. So, babalitaan ko kayo uli mamaya. So, di ba? So, swerte talaga yung wallet natin yun. Bumabalik kahit ilang beses nang nawala. So, puntahan muna natin, mga ka-cubes.
Yun. So, bale yun. <laughs> Ito, on the way na tayo. Papunta tayo sa police station ngayon. Pupunta tayo ng presinto. Pipick upin natin yung wallet natin. No, medyo natagalan yung pagbalik niya, pero hindi ko na siya inaasahan talagang babalik pa. Pero akalain nyo, nakabalik pa rin. Ilang beses na nga yun talaga nawala, gaya ng paulit-ulit ko sinasabi. Bumalik pa rin siya. Kita niyo mga ka-cube, swerte, swerte yung wallet na yun. Regalo sa atin ni nag-iisang ikaw yun eh. Siya yung bumili nun sa Michael Kors eh. Kaya sabi ko, regalo sa akin nung nawala ko, ilang beses ko nang nawawala, <laughs> bumabalik. So yan, so bali, tignan natin kung ano, kung andun pa ba yung mga bagay. Wala rin namang ano dun eh, yung importante dun, yung lisensya at saka mga credit card, pero napalitan na natin lahat. Pero meron ako doon Lotto Max ticket na $40. Ang tanda ko yun, meron akong $40 na Lotto Max ticket doon. Tignan natin kung nandun pa rin yun. So, ewan ko paano nila nalap. Siguro may record na sila ng phone number ko. Tsaka meron naman kasi kung iniwan doon na pag nawala yung wallet ko, nakalagay doon na ano, na please call this number, nandun yung phone number ko. So, sakto naman yung police yung tumawag. Siguro, yung nakapulot, tinurn over na lang doon, hindi na lang ako tinawagan ng direkta. So, doon na lang nilagay. Pero, hindi ko matandaan na nagpunta ako doon sa area na yun eh. So, paano kaya nangyari yun? Kasi nag-deliver ako, yung last na nawala nung nag-deliver ako is dito eh. Dito banda sa amin, kaso napunta siya doon banda eh, malayo-layo ng konti. 6 kilometer yung layo ng police station. Siguro yung nakapulot, taga doon, hindi natin alam. Nawala ko dito sa Tim Hortons dito siguro. Then, doon siya siguro nakatira sa malapit doon sa Morningside. So yun, so balik tara, puntahan na natin. So excited na ako makita uli yung wallet na yun. Tingnan na lang natin kung baka may nilagay pang pera doon, di ba? <laughs> Wish mo lang. So yan, tara, punta tayo doon.
Pulis, mga ka-cubes. Masamang balita. Pinapupunta tayo sa police station.
Walang katao-tao mga ka-cubes. Grabe. Police station ba to?
Dito tayo sa police station. Ito mga ka-cubes, ito ang police dito, police station. So, ito mga ka-cubes, so bali, tingnan natin yung wallet natin. Para siyang lips dito mga ka-cubes, grabe. Ano pala dito? Mga ka-cubes, eto, bumalik na. Andito na yung wallet natin mga ka-cubes. After almost lampas siya ng isang buwan bago siya bumalik. Kita niyo ang kapal. <laughs> Wala naman lamang pera to. Pero at least, bumalik siya, di ba? Ang tagal. Ang tagal niyang bumalik. Pero okay lang. So, swerte talaga itong wallet na to. So lahat naman ng card na nandito, na mga credit card or what, wala na, deactivated na yun. Pati yung ano natin, yung lisensya or what. Napalitan na natin lahat yun. So, ito na lang wallet talagang ano. Tapos checkin natin yung lotto natin kung nandito pa yung Lotto Max natin. $40 din yun, ba? So, yun. So, yun lang ang update natin ngayon mga ka-cube. So, kahit pa paano, meron pa rin talagang mga mababuting loob dito sa Canada. Kita nyo? Hindi ko akalain na yan. So, andyan. Intact siya. Mga credit card natin. Andyan lahat. Ewan ko yung lisensya ko. Ba't parang andun dito rin yung lisensya. So, yun, tignan natin mga cubes kung andito ba lahat-lahat.
Few moments later.
So, dahil nakuha na natin yung wallet natin, meron tayong $40 ng Lotto Max ticket doon. Eto, bumili tayo ng Subway. Baon na rin natin yun ngayon. Bukas. Bukas, tsaka nagugutom na ako, hindi pa ako nakakain. <laughs> Kakauwi lang kasi natin kanina nung tumawag yung pulis. Kaya pumunta na natin, pinick up na rin natin. So, bali, ang ano lang dyan, yung wallet talaga. <laughs> Yun na lang ang importante dyan, yung mga ibang laman yan, wala na talaga. Sabagay, yan yung mga ibang ID, pwede pa rin naman magamit yun sa tingin ko. So, yun. So, bali ito. Uwi na muna tayo. Kita-kits ulit tayo sa susunod na pag-upload natin. Medyo busy tayo mga kakib sa overtime natin ngayon, kaya hindi tayo makapaghanap ng pera sa kalsada. Ito, munting update lang tong ginawa ko ngayon na bumalik yung wallet natin. So, maraming salamat dun sa nagbalik. Kung sino ka man, thank you very much po sa inyong lahat.
Seiko, Seiko wallet. Ang wallet na maswerte. Maswerte. Balat nito ay genuine. International pa ang mga designs. Ang wallet na maswerte. Seiko, Seiko wallet. Ang wallet na maswerte. Seiko, Seiko wallet.
Seiko wallet ang wallet na maswerte.